Pangkalahatang boses, tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery voice, nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice, mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice, malambot, nalilito, habang napagtatanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala, at malang-awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. 65.1. Bago pa man makapagsalita si Jinwoo, mabilis na tumakbo si Han Songyu papasok sa bahay. Nang mawala siya sa paningin, saka lang napagtanto ni Jinwoo. Ah, tama nga pala. Mag-uumaga na at ngayong araw ay ipagpapatuloy nila ni Yu Jinho ang raid. Kasama pa rin si Han Songyu sa kanilang team, kaya siguradong magkikita ulit sila. Yun pala ang gusto niyang sabihin. Kung sakaling tuluyan ng umatras si Han Songyu sa lahat ng bagay na may kinalaman sa pagiging hunter, mawawala ng isang miyembro ang team ni Yu Jinho at maantala ang mga plano. Buti na lang, mukhang sasama pa rin siya sa mga natitirang raid. Salamat sa Diyos. Malalim na buntong hininga ni Jinwoo. Dahil sa Shadow Army, naging mas mabilis pa ang paglilinis ng mga C-rank dungeon. Tiwala si Jinwoo na matatapos nila ang mga raid sa record time. Excited din siyang makita ang magiging reaksyon ni Yu Jinho sa mga Shadow Soldiers. Yung batang yon, Yu Jinho? Sigurado akong magiging nakakatawa ang reaksyon niya. Napatawa si Jinwoo habang iniikot niya ang manibela. Ilang oras ang lumipas. Yawon yon! Nagunat si Jinwoo habang nakatayo sa lobby ng apartment. Konti lang ang kanyang tulog kagabi. Magandang umaga, Yang Nim! Masiglang bati ni Yu Jinho. Matagal na siyang naghihintay. Nakaaki pa ang kotse. Paano ka nakarating dito? Tanong ni Jinwoo. Taxi lang. Nakingiti sagot ni Yu Jinho. Ah, taxi. Planong sanang daanan ni Jinwoo si Han Song-yu pero pinigilan siya ni Yu Jinho. Walang problema, Hyang Nim. Sobra na ang tulong mo sa akin. Hayaan mong ako naman ang tumulong kahit konti. Matapos ang isang araw na pahinga, parehong mas relax na nila ang kanilang pakiramdam. Ha? Ma? Napansin ni Yu Jinho ang hawak ni Jinwoo. Isang cylindrical na bagay. Curious siyang nagtanong. Hayang Nim, ano yung hawak mo? Ito? Ngumiti si Jinwoo ng may excitement. Gagamitin ko ito sa dungeon mamaya. Pagkarinig nito, kumislap ang mga mata ni Yu Jinho, ngunit magbago ang abali ng kaba. Baka ito na ang secret weapon para sa dungeon. Naalala niya ang mga nakakatakot na moves ni Jinwoo sa mga nakaraang raid at lalo siyang kinabahan at na-excite. Ano kayang dadalhin ko ngayon? Siguradong nakakagulat na naman.
Napagkagat-labit si Yoo Jinho habang nangingibabaw sa kanya ang halong kaba at pagkamausirya. Pangkalahatang boses. Pambungad na boses. Tahimik. Tense. Parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang si Shen Lang at Dien Huang ay magkaharap. Dealing voice. Mapagpasya, mapagpasya, at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito, habang napagtatanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice. Mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. 65.2. Gulp, napalunok si Yoo Jinho habang pinipilit magpakatapang. "Hyungnim, tara na po!" "Oh," sagot ni Jinwoo habang kinukuha ng telepono. "May dadaanan tayong isa sa daan." "Ha? Sino?" Usisa ni Jinho. Hindi siya pinansin ni Jinwoo at tumawag. "Songhi, ako to. Susunduin ka amin tapos sabay tayong pupunta sa gate." Songhi? Yung estudyante na babae? Namilog ang mata ni Yoo Jinho. Tumango si Jinwoo dahil malapit lang ang bahay nito, naisip niyang daanan na rin. Pero sa utak ni Jinho, ibang-iba ang eksena. Han Song-hee, cute siya. Tapos may number ni Hyungnim at nag-uusap sila ng ganyang kaklose? Baka, naalala niya ang imahe ni Jinwoo na pumapatay ng higanteng mga halimaw at lalong tumaas ang paghanga niya. Posible bang crush siya ni Han Song-hee? Pinilit ni Jinho na magtanong. "Hyungnim, sa tingin niyo ba dapat ko siyang tawaging Nuna?" Ang blankong tingin ni Jinho ay parang nagsasabing, "Ano na namang kabalbalan to?" Nagkamot ulo si Jinho, namumula. "Ah, wala po, Hyungnim. Tulad nung inaasahan, hindi siya natatali sa mga panlipunang pamantayan. Totoong alpha male." Samantala, sa meeting room ng White Tiger Guild, "Iyan ang lahat na nakita ko," urat ni Park Hee-jin tungkol sa insidente sa Red Gate. Tahimik sina An Sang-min at Biak Yunho. Pinatumba ni Jinho isang A-ranked hunter gamit lang isang atake. Nagsama ng dalawang dosenang mga halimaw at mag-isang nilinis ang Red Gate. Isang bagay na kahit mga S-rank ay mahihirapang gawin. Mahinang bulong ni An Sangmin. Isa siyang awakened na may special na kapangyarihan. Tumango si Biak Yunho. Kakaiba lang ang mga hunter na kayang magsaman ng ganoong karaming nilalang.
Nag-usisa si An Sangmin kung i-estimate natin ang power level ni Sung Jinwoo. Hindi agad sumagot si Baek Yunho, pero sa kanyang mga mata, halata ang pagkilala na si Jinwoo ay higit pa sa kanilang inaasahan. Biglang nagsalita si Park Hee-jin. "Please, hayaan niyo akong makilahagi sa pagre-recruit kay Jinwoo." "Anong dahilan?" Tanong ni Baek Yunho. "Ako ang taong pinakamadalas niyang nakasama. Naniniwala akong makakatulong ako. Pero may isang kondisyon ako." "Anong kondisyon?" "Kapag sumali si Jinwoo sa guild, ilagay ninyo ako sa raid team niya." Nagkatitigan sina Baek Yunho at An Sang-min. Mabigat ang kanilang mga mata. Pareho nilang alam, seryoso si Park Hee-jin.
Tahimik, tense, parang may mangyayari. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Boses ng dealing, mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Boses ng pagbabago sa attitude, malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. 66.1. Marami ang natutunan ni Park Hee-jin sa Red Gate. Ang nakakatakot na realidad ng isang high-ranked dungeon at ang sarili niyang kawalan ng kakayahan. Sa huli, ako pala ang tunay na nakaintindi ng leksyon na gusto ni Sung Jinwoo iparating kay Han Song-yi. Nakakahiya pero totoo. Ang pagtanggi sa takot ay isang kahangalan. Oo, nakakatakot ang Red Gate, pero hindi niya kayang talikuran ang mga benepisyo ng pagiging isang B-rank hunter. Mataas na kita, kalayaan at respeto. Para mabawasan ang panganib, may isang malinang na solusyon: sumama sa raid team ni Sung Jinwoo. Ang pinakanaiinggitan niyang tao sa Red Gate ay si Han Song-yi dahil nangako si Jinwoo na poprotektahan ang dalaga at ginawa nga niya iyon. Naniniwala si Hee-jin na hanggat kasama niya si Jinwoo, ligtas siya. Mabilis ang tibok ng kanyang puso nang tuluyang magdesisyon. "Gusto kong mapasama sa raid team ni Sung Jinwoo." Nag-usap sina Bak Yunho at An Sang-min at pagkatapos ay tumando. "Okay," malakas na sabi ni Bak Yunho sabay ngiti. Nakahinga ng maluwag si Hee-jin pero alam niyang mahihirapan siyang kumbinsihin mismo si Jinwoo. Samantalang, nag-iisip ng malalim si Bak Yunho. "Manager An Sang-min, gusto ko sanang hingin ang contact information ni Sung Jinwoo."
Napilitang ikwento ni An Sang-min ang unang nilang pagkikita ni Jinwoo at kung bakit niya piniling ilihim ito noon. Tumando si Yunho. Kung ganun siya kalakas, naiintindihan ko kung bakit itinago siya, pero ngayong lantad na ang kapangyarihan niya, baka handa na siyang lumantad sa publiko. Hindi pa niya balak imbitahin si Jinwoo sa guild. Ang unang plano ay magpadala ng pasasalamat at humingi ng paumanhin sa nangyaring tensyon noong nakaraang gabi. Naiintindihan ni An Sang-min ang layunin at ibinigay ang numero ni Jinwoo. "Salamat," sabi ni Yunho. Nagulat siyang makita ring inilabas ni Park Hee-jin ang kanyang telepono. Ngumiti siya ng alanganin bago muling itinago ang phone. Sa kabilang banda, sa punong tanggapan ng Hunters Guild, nakaupo si Guildmaster Choi Jong-yin habang binabasa ng isang ulat na nakapagtaka sa kanya. Isang C-rank gate ay bigla naging Red Gate, maraming malalakas na hunter ang nasawi, pero dalawang C-rank lamang ang nakaligtas at matagumpay na nalinis ang dungeon. Isang tao ang hindi nabanggit sa raporte na to, konklusyon ni Jong-in. Tumando si Jo Myung-gi. Pinaghihinalaan din iyon ng association, pero pinatahimik ng White Tiger ang impormasyon. Nakapangalong baka si Jong Yin habang nag-iisip. Malamang ang may tumulong sa White Tiger ay ayaw nilang ilantad, isang prodigy na baguhan o isang hunter na nagtatago sa ilalim ng radar. Sino man siya, kailangan nating matuklasan. Kumikislap ang mga mata ni Jong Yin sa determinasyon. "May plano ka na ba?" Tanong ni Jo Myung-gi. Ngumiti si Jong Yin. "Kung gusto mong manghuli ng tigre, sunugin mo ang lungga niya."
Pambungad na boses, tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice, nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice, mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice, malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. 66.2. Napalaki ang mga mata ni Jo Myung-gi. "Ha? Balak niyo bang sunugin ang White Tiger Guild?" Kumunot ang noo ni Choi Jong-in. "Hindi, hindi naman akong baliw. Ang ibig kong sabihin, Magpapaliyab tayo sa ibang paraan. Paliyab? I-leak natin ang informasyon sa media. Mga headline na tipong pagkakamali ng association, guild, malalakas pero nabigo, misteryosong hunter na nagligtas, siguradong magugustuhan ng mga reporters yan. Tumanggo-tanggo si Jo Myung-gi, kumikislap ang mga mata sa kasabikan. Isang perpektong oportunidad para ilagay ang White Tiger sa alanganin at maitaas ang prestihyo ng Hunters Guild. Makipag-ugnayan ako sa mga mamamahayag agad, utos ni Choi Jong-in sabay ng isang mapanuksong ngiti. Nakapag-enter ka na sa dungeon. Huminga ng malalim si Jinwoo, ramdam ang pamilyar na karamdaman ng isang cave-type dungeon. Sumunod sa kanya si Yoo Jinho na may bahagyang kaba. Hyungnim, sa tingin niyo, anong mga monsters ang nasa loob nito? Hindi ko pa alam. Maingat na sagot si Jinwoo habang patuloy sa paglakad. Ngunit hindi nagtagal, nag-umpisang gumalaw ang mga anino mula sa luka at dingding ng kuweba. Du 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 du. Stone Golems! Napasigaw si Yoo Jinho. Tumango si Jinwoo, agad na pinalabas ang Barukas Tanto at ang Night Killer. Slash! Bumagsak agad ang isang golem. Kumikilos si Jinwoo parang isang anino, mabilis at malupit sa gitna ng grupo ng mga halimaw. Ang mga tunog ng pagbagsak at pagdurog ay umalingawngaw sa buong kuweba. 10 golems ang bumagsak sa loob lang ng ilang segundo. Mas magaan ang katawan ko ngayon kumpara sa Red Gate. Siya ay level 60 na ngayon. Sa lakas niya, ang mga C-rank monsters ay kasing hina ng mga E-rank goblins. Napangiti si Jinwoo. Mukhang hindi ko na kailangan ng mga armas. Ngunit biglang, isang malaking grupo ng stone golems ang sumugod mula sa kailaliman ng kuweba. Marahan niyang sinabing, "Lumabas na kayo." Mula sa mga anino, sumulpot ang Shadow Army. Ah! Hyungnim! Ano yan? Halos mapasigaw si Yoo Jinho sa gulat. Mahirap ipaliwanag. Sabihin mo na lang, ito'y skill ko. May skill ka na ganito. Tulala si Yoo Jinho. Ika-11 beses na siyang sumama sa raid kasama si Jinwoo, pero sa bawat pagkakataon ay palaging may bago at mas nakakamangha pa. Umaksyon na. Utos ni Jinwoo. Agad na sumugod ang halos 40 Shadow Soldiers laban sa mga Stone Golems. Sumama rin si Iron at ang mga Shadow Ice Bears, tila isang hukbong tangke sa kanilang bangis. Sa loob ng ilang minuto, napuno ng bangkay ng golems ang kuweba. Ang mga Shadow Soldiers ay nag-umpisang mangolekta ng mana stones at maayos na pumila sa harap ni Jinwoo. Nilapitan ni Yoo Jinho si Jinwoo na nanginginig habang hawak isang plastic bag. Hyungnim, ito ba'y? Kinuha ni Jinwoo isang cup sa bag at uminom ng mahinahon. Juice! Masarap.
Sir, hindi makaimik si Yoo Jinho. Jinho, ilang gates pa tayo ngayon? Apat pa, Hyungnim. Ngayong araw, apat. Bukas, lima. Matatapos na ang lahat bukas. Bukas na? Napatingin si Yoo Jinho sa paligid ng mga guro at tumango. Sa ganitong bilis, tiyak na posible. Pero pwede bang ako na lang ang mangolekta ng mana stones? Ha? Pakiramdam ko, parang nawawalan ako ng trabaho eh. Napatawa si Jinwoo. Isang araw pa ang lumipas at matagumpay silang natapos ang 19 raids gaya ng ipinangako.
Pangkalahatang boses. Pambungad na boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice. Mapagpasya, mapagpasya, at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito, habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice. Mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. 67.1. Hyungnim, tapos na lahat! Mag-celebrate tayo! Habang nasa biyahe pauwi, mahiyain na mungkahi ni Yoo Jinho. Magse-celebrate? Tayo lang dalawa! Umalis na si Han Song Yi, kaya silang dalawa na lang ni Jinwoo ang nasa kotse. Medyo alanganin si Jinho. Dahil sobrang dami ng tulong na binigay mo, gusto ko sanang imbitahan ka sa isang masarap na kainan. Ngumiti si Jinwoo. Kung si Jinho naman ang magbabayad, wala siyang dahilan para tumanggi. Pwede. Kumikinang ang mukha ni Jinho sa tuwa. May alam ako napaka-social na hotel restaurant. Ang steak nila, walang gana. Mas gusto ni Jinwoo ang isang mas simple at komportableng pagkain. Tumapik siya sa bintana ng kotse. Paano yung lugar na yan? Ha? Ang ibig mong sabihin, Samgyupsal place? Ayaw mo ba? Hindi, gusto ko rin. Pumasok sila sa isang maliit na Korean barbecue sa gilid ng kalsada. Matao at masigla ang ambience. Dinala sila ng waiter sa isang sulok dahil fully booked na ang magagandang mesa. Medyo nahihiya si Jinho. Pasensya ka na, Hyungnim. Dapat naghanap ako ng mas maganda. Tanga, kumain ka na lang ng masarap. Ngumiti si Jinwoo. Dumating ang pagkain, tatlong servings ng samgyupsal at dalawang bote ng soju. Umuusok at nag-iingay ang karne sa grill habang kumakalat ang mabangong amoy sa buong lugar. Namula na siya sa aya na taya si Jinho. Ganito rin kami kumain dati ng mga kaibigan ko sa universidad.
Mga kaibigan sa elite school? Hindi. Mas okay ako kasama ang mga normal lang. Tumanggi si Jinwoo. Napansin niyang palakaibigan pala talaga si Jinho. Yung Nim, ako na ang magbubuhos ng inumin. Ikaw rin, sagot ni Jinwoo habang iginalang ang gesture. Glug glug glug, uminom silang dalawa hanggang maubos. Kaya! Naparelax si Jinho pero bahagyang napangiwi si Jinwoo. May nakitang nakalalasong substansya, ini-activate ang detoxification, tapos na. Kumunot ang noo ni Jinwoo. Simula nung makuha niya ang detoxification buff, hindi na siya nalalasong. Ang soju ngayon ay parang mapait na tubig lang sa kanya. Peste. Bulong niya. Tinawag ni Jinwoo ang waiter. Magdagdag ng dalawang servings ng samgyupsal at isang bote ng soda. Ha? Yung name? Hindi ka naiinom? Hindi. Hindi ako bagay sa alak. Namula na si Jinho sa tama ng alkohol at ngumiti. Hindi ko inakalang ikaw rin pala. Normal lang tulad ng iba. Hindi niya na pinansin si Jinho at nagtanong, "Ano ang plano mo pagkatapos nito?"
Pangkahalataang boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice. Mapagpasya, mapagpasya, at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice. Mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. Pagkarinig sa tanong ni Jinwoo, biglang umupo ng tuwid si Yoo Jinho na parang isang aplikante sa job interview. Pagkatapos kong pumasa sa pagsusulit ng asosasyon, malamang makukuha ko na ang lisensya bilang guildmaster. Kapag nangyari yon, sisikapin kong kumbinsihin si Apa na ibigay sa akin ng posisyon. Determinado si Jinho. Sobra na ang na-invest niyang pera at wala na siyang ibang choice kundi magtagumpay. Bukod pa roon, ikailangan din niyang tuparin ang pangakong ibigay kay Jinwoo ang gusaling nagkakahalaga ng 30 billion won. Ngumiti lang si Jinwoo sa sarili. Mahalaga nga ang gusali, pero ang tunay niyang target ay ang mag-level up pa. Naalala niya kung paano niya na-knockout si Kim Chel, isang A-rank hunter sa isang suntok lang gamit ang kasalukuyang lakas niya. Ngayon, hindi na problema ang pera. Habang nakangiti si Jinwoo, nagtanong si Jinho. Eh ikaw, Yang Nim, ano naman ang plano mo pagkatapos nito? May isang lugar akong kailangang puntahan, kaya mawawala ako ng ilang panahon. Napatigil si Jinho. Ang mukha niya parang tuta na iniwan ng amo. Nilapag niya ang baso at nauutal.
Kung istorbo ako sa'yo, sabihin mo lang, hindi na kita guguluhin." Napatawa si Jinwoo at tinanong pabalik. "Jinho, ano ba ako para sa'yo?" "Para sa akin, Yang Nim, mas parang tunay na kuya pa ka kaysa sa kapatid kong dugo." Seryoso ang tono ni Jinho at namumula ang mata niya. Lumambot ang boses ni Jinwoo. "Kung itinuturing mo akong kuya, itinuturing din kitang totoong dongseng." Yang Nim! Napahikbi si Jinho at biglang yumakap. "Pwedeng magpa-hug." "Hoy, lasing ka na!" Tinangkang itulak siya ni Jinwoo pero bumagsak na lang si Jinho sa mesa at agad nakatulog. Napabuntong himinga si Jinwoo at ngumiti ng mahaba habang tinitignan ang natutulog na binata. Sakto namang bumukas ang TV sa loob ng restaurant. At lumabas ang balita. Nakita ni Jinwoo ang mukha ni Baek Yunho na pinaliligiran ng mga reporter na nagtatanong tungkol sa aksidente sa training ng White Tiger Guild. Mariing itinanggi ni Yunho na may tumulong sa kanila at sinabing ang mga miyembro ng guild ang nag-handle sa dungeon boss. Kumunot ang noo ni Jinwoo. Siguro ako ang tinutukoy nila. Samantalang sa East Coast ng Amerika. Ah! Ah! Gumagapang si James, desperado sa paghahanap ng exit mula sa isang A-rank dungeon. Nalipol na ang buong raid team niya ng isang nilalang na mukhang tao. Sobrang lakas ng nilalang ng iyon. Habang hingal na hingal, bumubulong si James. Posible bang lahat ng mana reading eh, galing lang sa kanya? Biglang may narinig siyang boses sa dilim, sa wikang Koreano. "Ay, halika rito." Napasigaw si James sa takot, isang lalaking Asyano na may gulong buhok at balabas ang lumabas, nagkakamot ng ulo at nagmumurmur. "Ang ibig mong sabihin, bakit ba kayo patuloy na umaatake? Hindi ako monster." Pero hindi siya naintindihan ni James. Napabuntong hininga ang lalaki, umupo at pinilit nagsalita sa putot-putol na Ingles. "I'm Korean. I'm want to go home."